So yun mga katropa, mayroong Wave one two five na, ano yan, Alpha? Yung ano na yan, Gilas, ano? Wave one two five na Gilas, hindi umaandar, pinagawa na dun sa ibang shop. Nagpalit na sila. Boss, ano boss?
Sunday carburetor.
Boss, nagpalit na sila ng? Anong pinalitan nila, boss?
C D I.
C D I, tsaka karburador, ano pa?
Carburetor. Umaga, ayaw umandar.
So yun mga katropa, pinalitan ng karburador, pinalitan ng C D I, ayaw pa rin umandar. So check natin ng motor ni boss kung ano yung problema kasi bago na yung C D I at bago na yung karburador, hindi pa rin umaandar. Ano yung problema? Titignan natin. So ito na mga katropa yung binaba sa garong at ginawa doon sa kabilang shop. Apat na araw na daw si boss na pabalik-balik pero hindi masolve yung problema. So bago natin siya troubleshoot mga katropa, subukan muna natin kung ano ba talaga yung problema ng motor ni boss. Meron naman siyang battery, naka-neutral, pero kapag pinaandar natin, umaandar naman siya, pero pag nirevolusyon, yan o, parang lunod. Ayaw magtuloy. Ayaw magtuloy yung kanyang andar. Parang siyang nabubululan or namamatay. Tapos bago na rin yung kanyang karburador. Siguro nung ginawa to, ganito yung kanyang sistema, ayaw magtuloy. Kaya ang iniisip siguro nung gumawa ay karburador. Pero nung napalit ng karburador, ganun pa rin. Hindi pa rin siya na magtino or hindi pa rin siya mairevolusyon para umandar na matino. Kaya si boss nag-decide na bumalik sa atin para ipacheck ko ano ba talaga yung problema. So para ma-solve natin yung problema mga katropa, syempre kailangan natin tanggalin yung mga kaha niya. So heto na yung motor ni boss mga katropa, nabuksan na natin, natanggal natin yung kaha. At unang bukas pala mga katropa, nakita ko na agad yung pinaka problema kung bakit kapag nire-revolusyon natin yung motor ni boss ay namamatay. Kasi ito yung pinalit nila na C D I four pin. So yung four pin mga katropa, magandang klase rin to, pero hindi siya compatible sa ibang motor. Lalong-lalo na sa mga Wave one two five, sa mga Gilas na katulad nito na Wave one two five din pero Gilas, hindi siya magiging compatible. Kahit na i-four pin mo siya at kahit na malakas yung kuryente niya, hindi pa rin siya aandar ng matino or kapag nirevolusyon mo ay mamamatay. So siguro yung unang gumawa nito, since na ginamit niya na yung four pin at malakas naman yung kuryente pero ganun pa rin yung sistema niya, namamatay-matay, kaya ang iniisip niya ay magpalit ng karburador, baka karburador yung problema. Pero nung nagpalit sila ng karburador, ganun pa rin ang problema ni boss, hindi pa rin siya mapaandar ng matino at palyado pa rin. So ibig sabihin, good yung karburador na Pinalitan nila yung stock, walang problema yon. Kasi ang nagkaroon ng problema dito sa ating four pin C D I, hindi siya komportable. So ang gagawin natin mga katropa, aalisin natin itong four pin C D I, tapos papalitan natin siya ng bagong C D I. Ang gagamitin natin na C D I mga katropa ay pang Mio Amore. Compatible na compatible ito sa Wave one two five, Wave one two five i, Wave one two five S, at sa ganitong klaseng motor. Kung wala kayong mahanap na original, pang Mio Amore ang gamitin natin. So ito yung ginamit nila ay pang four pin C D I na hindi naman tugma dito sa ganitong klaseng motor. Lalabas yung kuryente pero palyado at hindi makahatak. Tapos syempre kailangan natin ng isang socket na pang Amore kasi yung socket na dati ng pang Wave ay hindi kasya. Kaya kapag magko-convert tayo ng socket ng C D I na pang Amore ay kailangan natin ng socket na ganito, yung pang Yamaha din. So ito yung tinanggal natin mga katropa dito sa motor ni boss na yung ginawa nilang four pin. At ito yung mga stock na wiring niya. Dito sa stock na wiring, meron tayong makikitang blue na mayroong lining na yellow. Ito yung pulser. Meron tayong makikitang green. Ito yung ground. Mayroong black yellow. Ito naman yung ignition coil. Ito yung ignition coil. Tapos dito, meron ditong red na mayroong lining na black. Ito naman yung pinaka-positive supply o accessory wire ng ating motor. So ito naman yung socket ng ating C D I ng pang-Amore. Kapag nakaharap sa atin yung lock ng C D I, ang hindi na natin kailangan dito ay itong kanan bandang baba at gitna bandang baba. Aalisin na natin yan. Tapos yung color coding ng ating socket ay hindi na natin yung papansinin. Ang importante yung pwesto. Dahil kapag bumili kayo ng socket, magkaiba ng kulay yung mabibili nyo sa ginagamit ko sa video. So nakaharap pa rin sa inyo yung lock ng C D I. Ngayon, dito natin sisimulan sa baba, bandang kaliwa. Ito. Sa baba, bandang kaliwa, ito yung pwesto ng ating ignition coil. So ilalagay natin dito sa black na mayroong lining na yellow. Ito yung mismong wire ng ating ignition coil, black yellow. So pagkatapos nating mailagay yung sa ignition coil, dito naman tayo sa taas bandang kaliwa pa rin. Ito naman yung pwesto ng ating positive supply ng C D I o accessory wire ng C D I. So yung taas bandang kaliwa ng ating socket, ilalagay natin dito sa red na mayroong lining na black. Ito yung accessory wire ng ating motor o positive supply ng ating C D I sa red na mayroong lining na black. Pagkatapos nating mailagay yung accessory wire, dito naman tayo sa taas bandang gitna ng ating socket ng C D I. Ito naman yung pwesto ng ating ground ng C D I. So since na ground siya, ilalagay natin siya sa green wire ng ating motor. Solid green wire. Ito yung ground ng ating motor.
So pagkatapos nating mailagay yung ground, dito tayo sa panghuling wire ng ating socket ng C D I sa taas, bandang kanan. Ito naman yung pwesto ng ating pulser o yung tinatawag na pickup coil. Dito sa wire ng ating motor, hanapin nyo yung blue na mayroong lining na yellow. Ito yung mismong pickup coil o pulser ng ating motor. Pagkatapos nating mailagay yung wire ng ating pulser, tapos na yung ating wiring. So pwede natin itong i-organize para hindi siya maduming tignan at syempre iwas grounded. So heto na mga katropa yung socket na ginawa natin. Na-organize na rin natin yung kanyang wiring. Ngayon pwede na natin itong ilagay yung C D I ng ating Mio Amore. Tapos tignan natin kung hindi na siya palyado or under na siya ng normal. So kanina mga katropa, bago natin siya gawin, yung motor ni boss, pag pinaandar mo, pag nirevolusyon, mamamatay at baldag yung kanyang andar at halos ayaw magtuloy. Ngayon, ginamitan natin siya ng pang Mio Amore. Testingin natin. Tapos i-push button natin. Umaandar, pero dapat kapag nirevolusyon ay dire-diretso yung andar at hindi siya mamamatay o hindi siya baldado or baldag na tinatawag. Yun o. Gentle. Yung usok. <laughs> Ayos. Nanggigigil na siya ngayon. Pero mas maganda, mas may advice ko kay boss kung isauli niya yung original na karburador. Sayang din naman kasi mas compatible yung karburador na yon at syempre mas matipid yung kanyang konsumo. Kasi hindi naman karburador ang problema, kundi yung kanyang C D I ang problema. Okay? So yun lang oh. It's alive! <laughs> Okay na mga katropa. So yun ang mga katropa kung paano mag-solve ng ganitong klaseng problema. Kung sakaling maka-encounter kayo ng ganitong klaseng motor, Wave S, Wave one two five, at nasira ang C D I at wala kayong mahanap na original, ang pwede natin gamitin dito ay yung pang Mio Amore. Compatible siya, walang palyado at syempre normal yung kanyang takbo. Kumpara dito sa four pin C D I, lalabas yung kanyang kuryente pero baldado or baldag yung kanyang takbo, palyado, at kapag nire-revolusyon mo ay namamatay yung makina. Hindi katulad ng Mio Amore, ang ganda. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay or sa inyong pag-D D I Y. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at syempre ingat palagi sa pagwa-wiring.